Eroplano itong dalawang magkasintahan, sakay po ng Cebu Pacific going to Nagoya, Japan.
Ayon kay Senator Raffy Tulfo ay umalis na umano ng bansa ang magkasintahang Yexel Sebastian at Mikee Agustin papuntang Nagoya, Japan. Matatandaan na maraming investors ang nagreklamo sa dalawa sa Raffy Tulfo in Action. Ani ng mga investors nina Yexel at Mikee ay kinamkam ng magkasintahan ang kanilang mga pera. Karamihan pa sa nabiktima nina Yexel ay mga OFW. Samantala, kanina sa Senado ay sinabi ni Raffy Tulfo na meron siyang kakilala na nakitang umalis ang dalawa sa ating bansa. Paglalahad ni Raffy Tulfo, meron akong kakilala nakasabay sa eroplano nitong magkasintahan, sakay ng Cebu Pacific going to Nagoya, Japan. Hindi ko alam ito ay tumatakas na or baka pupunta doon sa Nagoya para mag-recruit na naman ng mga investors. Samantala, kinuwestiyon naman ni Raffy Tulfo kung bakit nakalabas ng bansa sina Yexel at Mikee kahit sobrang ingay na ng pangalan ng dalawa bilang mga scammer. Ngunit ayon sa immigration ay merong batas na tinatawag na right to travel kaya hinayaan nila na makaalis ng bansa ang dalawa. Gayunpaman, wala pang nakakaalam kung saan mismo sa Nagoya, Japan naninirahan sina Yexel at Mikee. Galit na galit naman ang mga taong na-scam nina Yexel at Mikee. Anila ay hindi makatarungan na basta-basta na lang makakawala sa batas ang dalawa. Sa kabilang banda ay sinabi rin ni Raffy Tulfo na inaasikaso na nito at ng kanyang team ang mga hakbang na kanilang gagawin para mapanagot sina Yexel Sebastian at Mikee Agustin. Para naman sa mga netizens ay makikita umano na guilty ang dalawa sa pang-i-scam sa mga OFW. Anila ay kung walang kasalanan sina Yexel at Mikee ay haharapin nila ng matiwasay ang mga taong nagrereklamo sa kanila. Ngunit dahil sa ginawa nilang paglisan sa ating bansa ay isa lamang itong patunay na tama ang tawag sa kanila na mga scammer.